Hello guys! Hello mga kamisis! Welcome to my channel, Misis Ka-sape. So for today's vlog ay andito kami sa dagat. Ayan o. Yan. Meron dito naliligo at saka mayroon sila mga cottage. Tara, samahan nyo muna kami. Ayan si Ka-sape oh.
Ilapit.
Ayan si Mano Ponso kasama namin. Ayun, dagat dito oh. Dito sa Gigoso Beach. Meron dyan oh, nagpipiknik sila, kumakain. Yan sila. Shout out sa inyo. Tsaka ano, ayun doon mayroon sila mga cottage doon. Ayun. At saka ang dami dito nakaparada na mga bangka. Ayun oh. Yun, mga bangka. Pwede dito ano maligo, paliguan.
Bangka dito maliit.
Ayun oh, ganda oh.
Ilapit mira.
Yun, may mga lambat doon oh.
Kapatid.
Ayan sila dyan oh. Ayan. Dagat oh. Hmm. Sariwang hangin. Ayun doon, may mga tao doon sa cottage. Ayan. Kaso may music, baka makapira tayo doon. May mga cottage doon. Ayan. Ayan si Kasap.
Lipat kami sa kabila kasi mayroon pa doon.
Yan, lilipat, lilipat kami sa kabila. Ayun, nandoon sila. Ayan, si Mano Ponso at saka si Ka-sape Junior. Yun. May dala-dala siyang lambat. Tatry niya yung kung mayroong isda. Ayun doon. Oh. Naglatag siya ng lambat.
A few moments later.
Doon sila, yung naglalangoy yung aso. Ayun, oh. <laughs> Nakakatawa yung aso. Nag-iisa na lang siya, yung kapatid niya, wala na. Nasagasaan. Kawawa naman. Yun, oh. Naglalangoy yung aso. Tara, puntahan natin doon. Ayan si Yoyo, naglalangoy. Oh, ayan, oh, naglalangoy. Hi, Yoyo, nag-iisa ka na lang. Kawawa naman yung kapatid mo. Yun, naglalangoy siya, oh. <laughs> Yan si Kuya. Doon si Ka-sape. Naglalatag ng lambat. <laughs> Ayun, oh. Naligo ka na. Ayun, oh. Oh. Ayan si Kuya. Kukuha daw siya ng mga seafoods. Sana meron daw. Ayan, naghahanap siya ng mga seafoods. Mga shell ba? Yun, oh, yung aso. Langoy ng langoy. <laughs> Sunod ang sunod sa'yo. Ayo, ayo. Si Kuya kumukuha ng shell. Ayan. Naghahanap siya, oh. Ayan. Sunod ng us. <laughs> Wala ka nahanap, Kuya? Wala daw siya nahanap. Doon daw, baka mayroon. O, yung aso, sunod ang sunod sa kanya. <laughs> Naglalangoy din, oh. <laughs> Ayun, oh. Ayun si Ka-sape, busy sa paglatag ng lambat. Ayun, oh, naglalatag siya. Try natin. Sana may isda.
Ang ganda dito. Makulimlim lang, oh. Hindi gaano mainit. Ano nangyari sa aso? Ayun, sunod-sunod sa kanya, oh. <laughs> Ayun, naglangoy na. Yung si Uyo, oh. Ayun, oh. Ah. <laughs> Ay, nakaligo din siya sa wakas dito sa dagat, oh. Ah. Ano? Hindi ka na sumama doon? Ayan, oh. Ah. <laughs> Tinatalian na namin yan kasi baka masagasaan sa kalsada. Yung isa kasi, kawawa eh. Ayun, oh. Pumunta na doon yung aso, oh. Ayun, oh. Pupunta sa amo niya, oh. Langoy talaga doon, oh. Ayun. <laughs> Ayun, oh. Hala. <laughs> Ang galing ng aso. Ako takot ako dyan. Hindi ako marunong maglangoy. <laughs> Hala, ang galing, oh. Ayun, oh. Oh, naglangoy na talaga siya doon. <laughs> Paano yung aso, oh? Nakakatawa yung aso. Ang galing lumangoy, oh. Doon na, oh. Hala, andun na talaga siya. <laughs> Ang galing lumangoy. Kakatuwa, oh. Ay, na. Ayun, bumalik dito. Yun, oh. <laughs> Ano na? Pinunta niya yung amo niya. <laughs> Ayun. Ay, nako. Yo, yo. Wala ka na kasama. Wala ka na kabanding. Yan, oh. Ay, naglangoy siya. Ang galing maglangoy, ah. Oh. Talo mo pa ako, ah. Ako hindi ako marunong maglangoy. Ayan, oh. <laughs> Sawang-sawa siya sa tubig, oh. Ayan si Kuya. Kuya Ponso. Pinapakuha yung timba. Meron daw isda. <laughs> Ayan si Kuya. Dalhin mo daw yung timba. Meron daw isda. <laughs> Ayun, yung aso. Kasakasama yung aso. Wow, yo, yo, sumunod ka doon. Ayan si Kuya, dala-dala yung timba. Sabi daw ni Kasapi Junior, meron daw isda. Ayun. Siya na ang pumunta doon kasi natatakot ako, may mga bato. Baka madapa ako dahil may hawak akong cellphone. Ayun. Doon, sunod-sunod yung aso. Ayun. Ay, hala, uulan na yata, oh. Uulan na siguro. Wala pa naman dito masisilungan. Wala dito mga ano, cottage, oh. Yung aso, nakabantay sa kanila.
Ayan. Doon dapat kami maglalatag ng lambat kaso may music doon, malakas, baka makopyright ako. Dito na lang kami. Kaso pag umulan, walang masisilungan. Ayan. Ano pa naman yung langit, maitim oh. Ano? Doon sa bukid oh, maitim na. Wala, naambo na yata. Ayan, kumukulog. Ayan. Nakulog. Uulan na yata. Sarap talaga dito ang hangin. Ayan. Ang ganda ng dagat oh. Ang ganda oh. Mm. Ayun, naglalatag na uli siguro sila. Dala-dala ni Kuya Punso yung timba. Siguro may laman na yung timba na yun. Ayan. Ilalatag pa niya uli yung lambat. Ayan oh. Ayan. Medyo malayo-layo ako sa kanila. Hindi na ako tumawid dun. Yun yung aso. <laughs> Ayun oh. Ayun oh. Wala, kumukulog. Uulan na. Ayan. Kumukulog na ang langit. Doon pa rin sila oh. Pangalawang latag na yata yun. Ayan doon oh. Ayan, mayroon lang kami kaunting baon. Kamuting kahoy. Ayan, may tubig. Di naman kami magtatagal kaya kumain naman kami sa bahay. Kaya ito lang baon namin. Ups. At ayan, meron sila dito na huli. Konti lang. <laughs> Ayan, kasi at biglang umulan eh. Ayan sila. <laughs> Sinako na yung lambat. Uwi na kami. Maraming maraming salamat sa inyong lahat at naulan. Ayan, mababasa ang cellphone ko kasi. Kaya ayan, dito ako magtatapos ang aking video. Maraming maraming salamat sa inyong lahat sa panonood. Please like and subscribe.